Ayan, magandang tanghali mga kababayan. Nasa Quezon City tayo ngayon. Ayan, maghahanap tayo yung bibigyan natin ng free ride. Pang 35 na free ride. Ayan, wala tayong sakay mga kababayan. Ayan, samahan nyo ako maghanap. Magandang hapon mga kababayan. Nakakuha na tayo ng bibigyan natin ng surprise. Nandito tayo ngayon sa Cubao. Ayan. Dito tayo ngayon sa may likod ng ano, Robinson to ma'am na?
Magnolia.
Robinson Magnolia. Ayan, pakikilala natin ngayon ang bibigyan natin ng surprise dahil taga Norte na naman si ma'am. Ayan si ma'am. Oh. Ayan. <laughs> Ano pangalan niyo ma'am?
Marivic.
Marivic.
Lota.
Dota. Anong probinsya niyo ma'am?
Aurora.
Ayan, Aurora. Pwede niyong i-shoutout ma'am ngayon yung taga Aurora.
Shout out sa mga taga Aurora.
Sige lang, yung mga kakilala niyo po.
Ay, wala po <laughs> masyado.
Ah, wala. Nakakauwi pa naman po kayo, ma'am.
Shout out po sa aking mga kapatid.
Ayun, oh. Pangalanan niyo po para ano,
Si Janet, saka si William. At ang aking mga pamangkin. Punta po ako ng Meralco. Mayroon na naman ng ilaw.
Ayan. Ayan mga kababayan, hindi alam ni ate, nakiusap lang tayo, no, dahil totally mahiyain daw siya. Pero ngayon, dahil sa pagpayag niya sa atin, sa pagbibideo na to, bigyan natin yung munting, sabi nga munting palibre ni kuya ngayon.
<laughs>
Ate, kayo ngayon ang D35 sa free ride. Anong masasabi niyo dahil wala kayong babayaran sa taxi?
Ay di mabuti.
Anong masasabi niyo po?
At may surprise lagi sana lahat. Mayroon surprise.
<laughs> Ayan ang sinasabing munting ano, maliit na bagay para sa inyong mga mananakay. Nakakagulat ba ma'am dahil nasa free ride kayo?
Siyempre po. At alam naman natin na mahirap ang buhay. Ay meron palang sorpresa si Kuya. Kami papunta ng Meralco.
Ayan mga kababayan, hindi alam to ni ate na ano. Ang alam niya magbibideo lang din kami para sa video ngayon na i-upload natin. Pero hindi alam ni ate na free ride siya ngayon. Ayan, wala siyang kasama mga kababayan. No?
O, diba?
Opo.
<laughs>
Salamat po. Mga kababayan, sumakay na kayo ng taxi. Hanapin niyo si Kuya para kayo ay makalibre.
Ayan. Sige lang, mag-ano kayo ng ano, ng mga kababayan nyo, ma'am.
Ang aking po mga kabayan ay hindi ko rin po masyadong kilala lahat.
Ah, hindi na kayo nauuwi ng probinsya.
<laughs> Bihira po kaming umuwi.
Oo. Ilan taon na si madam?
Magpi-53 na po sa March.
You know, bata pa. Ilan naman ang produkto ni madam dito sa Maynila?
Eh ano lang po kami, tatlo lang po kami. Ay, tatlo lang po anak ko.
Ah, tatlo lang. Pero mga tapos naman na siguro, ano?
Ay, yung bunso po hindi pa. Yung dalawa lang po.
Mister mo taga Norte din po?
Apo.
Ah, puro taga Norte talaga. Ayan, mga taga Norte, shout out sa inyo. Karamihan kong nakukuhang, ano, hindi naman natin hinahanap, pero karamihan Norte ang nasasakay natin sa free ride. Ayan, tuloy lang tayo mga kabayan sa free ride.
Sakayan nyo si Kuya, sumakay na kayo. May sorpresa.
<laughs> Ayan ate, pakikita natin yung metro nyo gumagana.
<laughs>
Dahil dito sa ride ninyo, free ride kayo, papatayin natin yung metro, na?
Apo.
Para legit tayong nagbibigay ng libreng sakay. First time ma'am sa
Sakay po kayo, lalo yung mga nanggaling probinsya.
<laughs> First time sa free ride ma'am na.
Apo, first time po.
Ayan mga kababayan, napaka-traffic sa Cubao. Ayan. Andi dito na kami sa Cubao. Medyo traffic nga lang. Ayan. Babalik natin kay ma'am, no. Lagi ba kayo nagtataksi, ma'am?
Opo, madalas po. Pag ako'y may pinupuntahan.
<laughs> Sa pagtataksi niyo, ma'am, anong mga karanasan niyo po sa taxi?
Minsan may ayaw magsakay. Minsan may nangungontrata. Minsan naman, tama naman yung ano, yung metro. Mayroon naman pre, oh, kagaya nito, pre. Iba-iba.
Ibig sabihin, pangilang libre niyo na po ito?
First time ko pa lang po.
Nasubukan? Ah, first time po. Ayan, dahil naging bahagi na kayo sa free ride ni Kuya, anong masasabi niyo? Dahil siyempre para sa inyo kasi ang goal ni Kuya dito, yung mga talagang manananaksi, may pagkakataon na mabigyan ko ng libreng sakay kasi hindi tayo kumukuha ng yung bumababa pa, makiusap sa pasahero para isakay para about dun sa free ride. Ngayon kung minsan wala akong video na i-upload, yun yun kasi hindi tayo kumukuha ng pasahero sa baba.
Opo.
Yung kinukuha natin yung legit talaga na sasakay ng taxi at may budget para sa taxi, pero pag tayo na tiyempuhan, free ride. Ayan. Makikita nyo po ako, tingnan nyo po para mamaya po yung video nyo makita nyo.
Opo.
Kasi wala tayong sticker.
Opo, sige. Opo, opo. Sige po.
<laughs> Yung asawa nyo, shoutout nyo te, kasi mamaya mapapanood kayo.
Shoutout po sa asawa ko,
Ano pangalan ni sir?
Joji.
Joji. Ah. Pag galing dito sa Manila, pauwi sa inyo ma'am, mga ilang oras ho kayo?
Naku, ang tagal. Mga 4, mga 8, mga 10 hours.
Oh, ay ma, hindi naman katagalan yun yung ganong oras.
Kasi 4 na oras Cabanatuan to dito. Tapos sasakay pa kami ng aabot siguro ng 5 oras, mga ganun.
Bukod yun sakay nyo dito pa Cabanatuan, sasakay pa kayo ng ibang sasakyan.
Ah, oo, oo. Sasakay pa kami ng ano, ng van.
Oh, dalawa. Tapos galing sa van, eh pagdating sa van, ilang oras naman ho yun?
Cabanatuan po to, ano, to Casiguran, Aurora. Malayo po.
Kung ano, malayo.
Minsan maabot ng ano eh, 10. Lalo pag traffic.
Ganon din pala kalayo yung biyahe nyo, ano?
Opo, malapit na po yun sa Isabela.
Wala, Isabela, layo nun, no?
Opo.
Ayan mga kababayan, kami ni ate ang ano, nasa Cubao kami, sobrang traffic. Pag shoutout lang tayo sa mga supporters natin.
Suportahan niyo si Kuya.
Yung na-vlog ko kahapon, yung si nanay na taga boundary ng Bicol, shoutout sa inyo ate.
Tulungan po natin si Kuya kahit na lang likes or manood tayo ng video sa kanya, share.
Saka yung ano, yung share ng video, oh.
Yun ay tulong natin kahit papano.
Yung taga Cebu, si Madam Lia Talabok.
Mm.
Ayan, shoutout sa iyo Ate Lia. Sana maging ano, masaya ka ngayon kung nasaan ka lagi dyan sa Cebu. Shoutout sa iyo. Saka yung ano, yung mga taga Bacolod nga pala. Jory, shoutout sa iyo, Pogi. Ingat ka palagi. Saka yung mga tropa natin na driver dyan, shoutout sa inyo lahat. Saka yung ano, yung mga taga Bicol, shoutout din sa inyo. O kayo naman natin mag shoutout.
Shout out po sa mga kababayan ko na mga may trabaho dito sa Manila.
<laughs>
Sa akin sa mga classmate, shout out.
<laughs>
Papunta ako ng Cubao, magbabayad ng Meralco. Nasakyan ko si Kuya. May libre pala.
Ayan. Malaking bagay yung libreng sakay, no?
Apo.
Kasi siyempre, kumbaga, pag uwi mo, yun na yun magagamit mo. Pwede mong gamitin sa ibang bagay. Ayan mga kababayan, napaka-traffic dito sa Cubao. Ayan, oh. Saan banda dyan ang Meralco, ate?
Sa may Ali Mall po. Yung dito sa Ali Mall, yung likod niya. Yung sa may ano, likod lang yung kuya ng SM.
Ah, sa likod. Mismong sa loob ng Ali Mall yan.
Hindi po nasa, may ano po Meralco, meron po doon ano, office ng Meralco talaga. O, tama.
Ayan mga kababayan, nandito na tayo sa lumang ano,
Dating CO, ay COD ba yun?
dating Ali Mall. Ayan ah.
COD dati yan.
Ayan ah. Ito mga kababayan, Cubao na kami. Malapit na si ate. Ate, message ka na lang sa mga kababayan mo para sa, ayan, sa mga
Hello po. Malapit na po ako bumaba.
para sa mga susunod nating mapi-free ride.
Sa susunod ha. Sa susunod, masasakyan niyo si Kuya.
<laughs>
Ayun siya Kuya, oh, banda dun. Oh.
Diretso lang na.
May Meralco dyan sa gilid.
Ay, ayan ako pupunta ni mama.
Asan na ba?
Ali Mall, mga kababayan.
Asan ba yung Meralco? Baka lumagpas tayo. Hindi pa, banda pa doon sa kabila pa.
Hindi. Ito yung Ali Mall, likod eh. Oo.
Opo, ayun pa banda doon.
Oo, sige lang. Sabi nga nung iba, hindi daw ako pikon sa biyahe. Hindi naman talaga dapat. Kumita to hindi. Dapat maging, ano ka, kumita ka ng maliit. Ayos lang yun kasi galing naman sa...
Sa una pa lang yun, Kuya, dahil pinaghirapan niya yun.
Ngayon alam nyo na, may nagpe-free ride pala. Ano?
Opo.
Kayo na ngayon ang magpapatotoo na legit yung free ride ni Kuya. <laughs>
Ang Meralco po ay, ayun, nandun nakatago sa gilid.
Ito yun eh, no? Saan ba banda?
Ito na yun eh. Sa gilid po, yun dyan, sa gilid lang yun.
Ito na yun ang likod eh.
Nasa gilid lang ang Meralco.
Ah, tatawirin nyo na lang siguro, oo.
Ayun po. Opo, tatawid na lang po.
Kasi bawal ang U-turn, oo.
Nasaan na? Ayun oh. Ayun ba?
Oo, tatawid.
Nakita na ba?
Ayan ate, ba, maraming salamat sa pag, ano, oo.
Marami pong salamat. Doon pa kuya.
Oh, sige.
Nasaan na ba yung Meralco?
Diretso pa.
Doon, doon pa. Yung pa.
Saan ba?
Diyan na sa banda dyan.
Di kasi ito ang drop off, baka mapa.
Ayun, ayun, ayun. Oh.
Ayan, oh, tatawirin nyo na nga lang.
Dito lang po sa may mga taxi.
Hindi, bawal yan eh.
Oh, sige po, okay na, okay na.
Oo. Oh, ate, maraming salamat. Ah.
Salamat!
Okay, okay.
Dito na po.
Sige. Ayun mga kababayan, nasa Cubao, okay. Nasa Cubao tayo ngayon, nagbigay ng free ride, mga kabayan.
Isa nating kababayan, maraming maraming salamat sa inyo lahat sa pagsuporta sa video ni Kuya sa free ride. Kung pipili sana, paki-message naman si Kuya kung saan nakakarating yung video na to. Bye-bye sa inyo, pa-support na lang.